Hello mga kasisa! <laughs> Bakit sobra ano naman yung kembot mo? Today, kukuha tayo ng talbos ng, anong kukunin natin, Deng?
Oh, di mo na naman alam.
<laughs> Hindi na naman alam ang kukunin. Talbos ng kalabasa. Wow, ang cute naman ng paglagyan mo.
Siyempre, ganun talaga pagkikay.
<laughs> Gagi.
Kahit papunta lang sa bundok, naka-makeup, tapos maganda yung mga...
<laughs> Naka-makeup daw siya pag pupunta sa bundok. <laughs> Para mas cute pa yung paglagyan mo kaysa ikaw. <laughs> Kahit naka-lipstick ka na.
Wow!
Bakit ano, pagpitas lang ng ano, makakailangan ba naka-lipstick?
Siyempre,
Baka kikising ka ng lamok dyan.
madaming taong makakanood. Kaya ko naman na sa mga previous vlog natin, medyo haggard tayo eh.
<laughs> Okay. Yes. Ayan. So, ayan, akit-akit na naman tayo.
Oh, ba't andito ka upa?
<laughs> Diba? Ayan. At eto po ang aking nanay na busy-busy.
Nauna na pala uma. Aming taga-pamahala.
Siya ang tagapamahala ng aming...
Caretaker ng Armador.
<laughs> Ay, nanay pala namin. Akala namin kapitbahay lang namin. Ang nanay pala namin yan.
Para namin yung caretaker namin dito sa hacienda.
So, yan yung nanay namin. Nagtatanim siya. Ano yung tinatanim mo, Nay? Ano yan? So, nagtatanim siya, guys, ng ano yan, yung maliliit na ano, makapuno na nyog.
Mama kapuno. Yan.
Yan. Oh. Hoy, kumuha ka na ng ano, kalabasa. Talbos ng kalabasa. So, yan kasi yung ulam namin ngayon, guys.
Kasi ito na yung...
So, ah! <laughs> Gag. <laughs>
Wait.
Yan! Sabi, naka-lipstick ka pa.
Ay, guys! Ganyan talaga pag nadulas, may ano pa rin.
Poise, may poise pa rin pag nadulas.
May poise. Guys, natatandaan nyo, di ba ito na naman yung blinag namin nung mga nakaraan, nung pumunta kami umakyat, kumuha ng rambutan, and then ngayon,
Wow! Ay, ang sarap kumuha. All. Oo. Kukuha na naman kami ng ng kalabasa.
ito na, nagbunga na din yung ano mo, te, paghihirap mo.
Ang sarap. Ito yung, <laughs> guys, ito yung nilinisan namin ng kapatid ko ngayon.
Yes.
Aani na kami.
Aha.
Woohoo!
So,
Mga talbos daw, talbos.
wala munang bunga, kaya talbos lang muna tayo, guys.
<laughs> Walang, bakit hindi nagkabunga to, Nay?
Yum.
Oh, alam nyo guys, hindi nagkabunga to.
I-capture mo si nanay. Tignan natin kung ano.
Ayan, so yung nanay ko, tingnan nyo guys. Ayan. Oh, <laughs> bakit yan mo nilalagay, Nay?
Ba yan? Bumababa.
Ha?
Ano may katudata makanan agbyag tayo.
<laughs> Pero bakit ang tagal nitong ano namin guys, itong ano namin, tanim namin kalabasa, tas wala pa talagang bunga. So, ang kinukuha lang namin ay ang kanyang talbos.
Talbos. Yeah, this one is the talbos.
Yan, ganyan. Lang sarap naman mag-ani.
And what is the English of talbos? I don't know, guys.
<laughs> Ayan, sige na, talbos ka na, kuha ka na ding.
Pasensya na kayo kasi.
Wow, sarap.
Ma, lahat daw ng... Ah!
Ubutan nyo na
So, kukunin na namin to lahat hanggang doon.
Oh, guys.
Sarap. Yung patay, oh, ito.
Oh, guys.
Yan, yan, yan.
Guys, madulas pero still, I'm pretty. Joke. <laughs>
Yan. Talbos ng kalabasa.
Oh, baka talbos ng kamote na naman sasabihin mo.
<laughs> Talbos ng kamote.
Mag-iingat-ingat ka.
Ang cute talaga ng lagyan mo, girl. I love it.
Baka ibig mo sabihin ako ang cute.
<laughs> Hindi, ikaw yung cute yung lalagyan mo, girl. Girl, ang ganda.
O sige na, huwag mo. Baka makita yung pimples ko, guys.
<laughs> Saan ka na?
Ito, ako kuha dito.
Ayan. Dito, oh, may ano doon na paglalagyan tayo, no? Wow, sarap.
Ayan na, guys. Yung bunga niya. Nakikita nyo ba itong mga maliliit na yan? Ayan, oh.
Eh, bulaklak yan. Hindi na yan, ano?
Hindi.
Ano ba?
Tignan mo to.
Oo, may...
Bunga na yan, guys.
Ay, oo nga. Pero hindi naman siya nag, ano, di ba, na nagbubunga.
Ay, hanggang ganyan lang.
Oh, hanggang ganyan lang siya, guys. Hindi namin alam kung bakit.
Grabe. Kasi pangit daw kasi hindi ko nag-alaga.
<laughs> Gagi. Ayan, so pupunta tayo dyan. Samahan natin yung aking kapatid. So, tapos ka na, nanay? Yun, ayan na siya.
Ano daw? Ano?
Len, ito, oo.
Ito, oh, daw, yung sasabi na nanay ko. Oh, yan. Wow, sarap.
May purpose talaga ako pa. Hindi ko yan kinuha. Joke.
Yan, oh.
Just kidding ya, mami.
Yan. Yan, so hanggang sa ano tayo, guys.
Yung
Saan? Hindi ko
Dito tayo.
Natasiro-siro.
makita.
Natapay ni.
Where?
La.
Oh, there's a butterfly.
Hiling mo.
Saan? Ayan. Sarap naman kumuha.
Oh.
Sarap, oh.
Aray, aray.
Grabe.
Aray, aray.
Bakit?
Aray. Aray, natinik ako. Aray, aray, aray.
So, nakapakas na kami kay Migay, kaya yun natinik.
Ang daming tinik, guys.
Dahan-dahan lang kasi, ah. Eh, wala naman dyan sa ano niya. Doon naman sa ibabaw siya meron ding. Ayan. So, pahirapan tayo, guys, ang pagkuha ng mga talbos. Pero ang sarap talaga yung tignan, no?
Ito talaga, guys, ito talaga yung ano ng maliit.
<laughs> Purpose ng maliit.
Pag maliit ka, oo.
Ayan.
Very flexible ka sa lahat ng work.
So, oh, yan. Oh, yan. Kukunin ko na ito. Yun.
Ayan, nakikita mo lahat.
Ah, oh. Oh.
Ayun, ito guys, may nakita ako.
Ano yan? Bunga?
Talbos, talbos lang, guys.
Ay, talbos. Ayan.
So, ayan, tama na, te. So, ito guys, yung epekto ng ano, laging umuulan. Walang ano.
Umuulan lagi kasi siyang umuulan, guys.
Tama na, dito na, dito na, diretso na. Dito, diretso na yan.
Yan, so okay na yan. Tapos na natin makakuha. So, tapos na kami makakuha ng talbos. Patingin ako dahil ilan na nakuha natin.
Kuha tayo ng rambutan.
Madami. So, ayan na guys ang aming nakuha. Fresh na fresh. Galing sa aming hardin.